Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Mayo apat, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, ang mga enerhiya ng Pluto retrograde ay magsisimula ng paglalakbay nito, at ikaw ay matutuklasan sa isang krosadang puno ng pagmumuni-muni at bagong pagsilang. Bilang isang Aquarius, madalas mong maramdaman ang bigat ng mga inaasahan ng lipunan, na may isang hindi matitinag na pagnanasa na magpalaya at lumabas sa mga hangganang ipinapataw ng iba. Ang araw na ito ay nag-aalok ng pagkakataon upang yakapin ang iyong kakaibang kalikasan at pagnilayan kung paano ang pakiramdam ng pagiging kaakit-akit ay maaaring magbukas ng mga bagong paraan ng pagkilos at pagpapahayag ng sarili. Habang naglalakbay ka sa mga daloy ng iyong mga saloobin at emosyon, alalahanin mo na sa mga ganitong sandali, maaaring ang iyong nararamdaman ay magsilbing gabay sa paggawa ng mga hakbang na magdadala sa iyo sa iyong mga pinapangarap. Ang enerhiya ng buwan na nasa Leo ay magbibigay ng isang malakas na alon ng magnetismo, at sa kabila ng mga pag-aalinlangan at pakiramdam ng mental na kaguluhan, mapapansin mong may kakaibang lakas na gumagalaw sa paligid mo. Ang buwan na ito ay magdadala ng bagong pananaw, kaya't kahit na naguguluhan ka sa iyong mga iniisip, ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang makita ang mga kakayahan na hindi mo pa natutuklasan. Maaaring mapansin mong ang ilan sa iyong mga natatagong talento at mga katangian ay lumalabas sa mga hindi inaasahang pagkakataon, kaya't ang pagkakataon ng araw na ito ay isang paalala upang masigasig mong ipakita ang iyong natatanging sarili. Ang pagyakap sa iyong authentic na pagkatao ay magdadala sa iyo ng mga bagong pagsisimula at magpapalakas ng iyong koneksyon sa iyong sariling mga pangarap. Kasabay ng pagpasok ng Pluto retrograde, ito na rin ang tamang panahon upang harapin ang mga sugat na matagal nang nag-aalalay sa iyong puso at isipan. Maaaring may mga emosyonal na bagyong bumangon na nagiging sanhi ng paghinto sa iyong personal na pag-unlad, kaya't ang proseso ng pagpapatawad sa iyong sarili at sa iba ay makakatulong sa pag-alis ng mga mabigat na bagahe. Magiging mahalaga ngayon na maglaan ng oras upang tanungin ang iyong sarili, ano ang mga bagay na nag-hold back sa akin at paano ko sila maaari ng pakawalan upang magpatuloy sa isang bagong kabanata. Ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng mga mahahalagang pagninilay na magbibigay linaw at direksyon sa mga susunod mong hakbang. Habang binabaybay mo ang mga daloy ng iyong mga saloobin at pakiramdam, ang enerhiya ng araw na ito ay puno ng misteryo at kahulugan.
Ang mga katanungang bumangon sa iyong isipan ay nagsisilbing mga gabay upang mapagtanto mo kung ano ang tunay na mahalaga sa iyong buhay. Hindi mo kailangang matakot sa hindi tiyak na mga bagay, sapagkat sa ilalim ng lahat ng ito, makikita mo ang mga sagot at pananaw na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pag-unawa at personal na paglago. Maglaan ng oras upang magmuni-muni at maghanap ng mga palatandaan na magpapakita sa iyo ng mga hakbang patungo sa iyong mas magaan na bukas. Ang tamang pagsusuri ng iyong mga natatagpuang talento at mga natutunang leksyon sa buhay ay makakatulong upang mapabuti ang iyong kasalukuyang sitwasyon. Huwag matakot na ipakita ang iyong lakas at mga katangian sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang bukas na pagpapahayag ng iyong mga ideya at ambisyon ay magbibigay daan sa iyo upang makahanap ng mga bagong pagkakataon na magpapayabong sa iyong mga pangarap. Ang pagkakaroon ng tiwala sa iyong sarili at sa iyong mga kakayahan ay magdadala sa iyo ng mas malalim na mga koneksyon sa mga tao at magbubukas ng mga pintuan patungo sa mas magaan na kinabukasan. Sa araw na ito, ang iyong maswerteng kulay ay asul, isang kulay na sumisimbolo ng kalmado, katalinuhan, at pagninilay. Magandang magsuot ng mga asul na bagay upang magdala ng pagkapayapa at pagpapalakas sa iyong isipan. Ang asul ay nagsisilbing kulay ng tamang desisyon at pagpapasya, kaya't sa tuwing kailangan mong magpasya, magbigay pansin sa kulay asul bilang isang gabay. Magiging mas madali para sa iyo na mag-focus sa mga mahahalagang bagay at magka-peace sa iyong mga nararamdaman. Kasama ng kulay asul, makikita mong mas magiging maayos at balansyado ang iyong araw, at magkakaroon ka ng tamang pananaw sa mga susunod na hakbang. Ang iyong maswerteng numero sa araw na ito ay isa, anim, at labing-apat. Ang isa ay nagsisimbolo ng iyong kakayahang mag-isa at magtakda ng iyong mga layunin. Ang anim naman ay kumakatawan sa balanse at pag-aalaga sa iyong sarili at sa mga mahal sa buhay. Ang labing-apat ay may kinalaman sa pag-usbong at pagbabago, kaya't huwag matakot na mag-eksperimento at magsimula ng mga bagong proyekto o hakbang na magdadala sa iyo sa mas magaan na bukas. Ang mga numerong ito ay nagsilbing paalala na ang pagbabago ay laging kasabay ng pag-unlad at maaari kang magtagumpay sa mga pagsubok sa buhay, basta't magtiwala ka sa iyong sarili at sa iyong mga kakayahan. Samantalang ang iyong maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang maglaan ng oras upang magsimula ng mga proyekto na magbibigay halaga sa iyong personal na interes at mga pangarap. Mag-explore ng mga bagong bagay na magdadala sa iyo ng kasiyahan at magbibigay pagkakataon sa iyo na matutunan ang mga bagay na hindi mo pa nasusubukan. Ang maswerteng gawain ay hindi lamang tungkol sa mga material na bagay kundi sa mga personal na bagay na magpapalalim ng iyong pag-unawa at pagpapalawak sa iyong mga pananaw sa buhay. Huwag kalimutan na sa bawat bagong bagay na natutuklasan mo, may kaakibat itong mga bagong aral at oportunidad upang maging mas maligaya at matagumpay. Pagkatapos ng lahat ng ito, maglaan ng oras upang mag-reflect at pagnilayan kung paano mo tinanggap ang mga pagkakataon at hamon ng araw na ito. Ano ang mga bagay na natutunan mo?
Paano mo magagamit ang mga aral na ito upang mas mapabuti ang iyong sarili at mga relasyon sa iba? Magtiwala na sa mga hakbang na ito ay patuloy kang magiging handa na magpatuloy sa mas magaan na kinabukasan. Ang pagninilay na ito ay magsisilbing hakbang upang maabot mo ang mas mataas na antas ng kasiyahan at tagumpay. Ating gawain para sa iyo ngayong araw ay ang mag-organisa ng isang pagtitipon o simpleng aktibidad na magpapalakas ng iyong relasyon sa pamilya at mga kaibigan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liblib, at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ang simpleng paggawa ng mga bagay na magpapasaya sa kanila at sa iyong sarili ay magdadala ng mga mas magagandang karanasan. Huwag kalimutan na ang bawat aktibidad ay isang pagkakataon upang ipakita ang iyong malasakit at pagmamahal sa mga mahal mo sa buhay.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Ang pagbibigay ng iyong oras at atensyon sa kanila ay hindi lamang makikinabang sa kanila, kundi pati na rin sa iyong emosyonal na kalusugan at kaligayahan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magmuni-muni sa lahat ng iyong mga karanasan at pagnilayan kung paano mo mas mapapalalim ang iyong relasyon sa iyong sarili at sa iba.
Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas.
Ang bawat hakbang ay isang pagkakataon para magbago at mag-improve.
Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman.
Huwag kalimutan na sa bawat pagkakataon na magbigay ka ng pagmamahal, magbabalik din ito sa iyo ng mas maraming kagalakan at kasiyahan.
Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.
Sa bawat